Hello mga idol, magandang araw sa inyo. Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga idol ay another blessings na naman na biyaya na galing sa ating Panginoon mga idol. So salamat. So ito yung garahe mga idol, nakapagpatayo tayo ng garahe para sa ating silungan sa ating mga sasakyan, mga farm equipments natin kasi ngayong darating na ber months mga idol ay tag-ulan na. So kapag ay hinayaan lang natin yung ating mga farm equipments dyan, mga hand tractor, turtle, mga bunggo na ating binili ay tayain yan mga idol. Kapag tinaya yan mga idol, kalawangin, ay masira yan, madaling masira. Kaya need natin itong ating garahe para may silungan sila mga idol. So ito na mga idol. So hindi ko na video yung pinakauna talaga ng mga idol, yung sa pagpatayo sa haligi mga idol, hindi ko talaga yun na videohan. So pasensya na mga idol. So ang importante diyan mga idol ay nakita niyo kung paano yung step by step na aming ginawa mga idol. So ang laman nga pala ng videos nito mga idol ay papakita ko sa inyo yung nagastos ko, magkano yung nagastos ko dito. So but before that mga idol, nasa hulihan na yung pinakita ko yung nagastos nakin. Ipapakita muna nakin yung step by step na paggawa nito mga idol. So ayan mga idol, yung unang ginawa namin dyan mga idol ay itong haligi niya. Yung gamit naming haligi mga idol ay ito yung Santo Niño na puno yung aming ginamit. So napakatigas nito. Itong ano na to, napakatibay ng puno na to mga idol. So maganda itong panghaligi mga idol. So ayan, tingnan niyo naman yung pagkapulido sa paggawa ng ating garahe mga idol. Ayun no. Tsaka yung mga kahoy na yan mga idol ay malaking tulong yan kasi sa amin lang yan mga idol, hindi namin yan binili. So nakatipid-tipid rin tayo sa gasto sa kahoy mga idol. So ito na yung mga kahoy namin, mga materialis na aming gagamitin mga idol no. So ayan yung gamit sa pag ayan mga kahoy, mga 2x3 yan mga idol. 2x3 yung gamitan na tinatawag nila nga sinta, yung taptan sa yero mga idol, sa sin. So meron ding mga graba, bus, pang flooring din mga idol. Ayan, ready na yan mga idol. Tsaka meron din kaming semento nasa budiga, nasa ano pa, nasa budiga storage room namin para yan, handa na yan gamitin mamaya mga idol. Ayun mga idol, yan lang yung aming ginamit dyan. So yung mga tauhan namin dyan mga idol ay dalawang panday, dalawang mason panday, ayan na sila. At saka dalawa ding labor. So para mabilis lang talaga mga idol. Yung paggawa nito mga idol, 1 week lang, mabilis lang ito. At saka arawan din ito mga idol, hindi ito pakyawan. Nung nagpagawa tayo ng bakod mga idol, Yung fence natin bakod, ayan, nakita nyo dyan, ay pakyawan yun. So ito mga idol ay pinaganda namin mga idol. Hindi namin pinakyaw para maganda siya tingnan mga idol, no? Kasi highway itong sa amin. So maraming mga sasakyang masasakyan dyan. So titingnan nila. So mas maganda mga idol arawan kasi maganda yung ano pagkagawa, pulido talaga yung pagkagawa mga idol. Ayan, nilagyan na ng matting mga idol. Kabilya. Ayan, meron pa palang kabilya. Oh, yun mga idol. Mga kabilya dyan, tire wire. So paggamit sa matting para mas maging matibay siya mga idol. At inuna namin mga idol yung kanyang yero. Ayan, yung bubong mga idol para kung magtrabaho na in case na umulan mga idol ay yung nag-flooring hindi na sila mababasa. So ayan mga idol, no. Panoorin niyo hanggang sa dulo mga idol. Tsaka mga 11 minutes din yan na magsisimula aking sasabihin kung magkano yung nagastos natin dyan mga idol. Ayan mga idol, panoorin nyo. Tapos na yung pagkabit ng yero atop. Ayan, please keep on watching mga idol. Nanay silungan si Boss Lito.
Ano na.
Kulang na lang mga idol is flooring.
Na kay kung natrabaho na
Plat yung nagamit atong sin ane.
pa. Kailangan ng ko eh. Ana doon eh mga berapa nih ketemu
Yo, bot. Tawad.
Hello guys. Dahil po si Arsing Idaga.
Lah.
Wala sa salida ka ko.
Abot lang sa laman upat oh. Upat ka masahan.
Upat yung sahan.
Big sa trabaho atong nalipat sa datong pinakuha. Unya.
Ito. Masubraan na ako pagtubig ba? Kuya, masubraan ng tubig.
Sabon.
Mao na lang uha. <laughs> Mga roll on galakaw. Arik. <laughs> Tay, litoy ba? Kaon to ah. Wala ito niyog mulakaw Carmen.
Tunga na na kami sin.
Eh, ano kayo? Luto na.
Ah, sabon.
Anam ng dagat rin.
La, dagana man ulit. Di ni hilaw ulit.
Mate.
Kumate niya.
Guys.
Lah, ay ka.
Eh, boss, lumabas. Yan ka na guys. Yes, yes. Tara.
Wala man panupugin pa rin.
Mga idol, ito na yung listahan kung magkano yung nagastos namin, no, sa aming garahe, silungan. So una natin ito mga idol is yung labor. Ayan yung gumagawa mga idol. Ito yung pinakauna, no. So yung sabi ko kanina, dalawang panday yung ginamit namin. So dalawang panday, panday mason na yun sila. So tsaka dalawa din labor. So tag 6 days sila, 6 days. Yung sahod sa panday at labor mga idol ay magkaiba. Mahal talaga yung panday. So yung panday niya mga idol is dito ay nasa 600 per day times 6. So 7,200 yung dalawa. Tsaka yung ano, labor naman ay 500 times 6 times 2. So nasa 6,000 kasi tag dalawa-dalawa yun mga idol. Isuma total natin mga idol is 13,200. Pero mga idol, hindi ito libre, libre yung kanilang konsumo, pagkain. So, bali, atin lang itong ano, kwentahin sa snacks tsaka kanilang tanghalian mga idol is nasa 2,500 more or less yan mga idol, depende yan. So, nasa mga 15,700 yung nagastos natin sa labor. Tsaka dito mga idol, sa materials naman tayo. So, yung una talaga materials dyan mga idol para matayo yan is itong mga kahoy. So, yung kahoy mga idol ay magbavary yung kaniyang gasto mga idol. Kung meron kayong sariling kahoy mga idol, yung ano lang, yung gagastusin mo lang ay yung pagputol, yung operator ng chainsaw, which is 650 10 pesos per board feet. So yung sa atin mga idol, pinasinso natin na gumastos, nagpagabas tayo ng 650 board feet. So ang aking kwinenta dito mga idol, kapag bibili kayo sa lumber ay nasa 45 yan. So less kayo kung meron kayong sariling kahoy mga idol. So atin lang, as if lang natin na binili nyo yan sa lumber, 650 times 45 is nasa 29,250. At kapag ay sariling kahoy nyo lang mga idol, times 10 yan, 650 times 10, 6,500 lang ang inyong gasto. Sa amin mga idol, sa akin is akin yung kahoy. So nakatipid talaga yung aming kahoy. So malaking bagay mga idol kung meron kayong mga kahoy, sariling kahoy, ay yun lang yung gawin nyo para makatipid kayo sa inyong gastos. So pangalawa mga idol, itong pako. So pako mga idol, 10 kilos times 80. Siguro hindi ito 10 kilos, mga nasa 15 ito mga idol. So ayan, nasa 800. Yero. Yung yero namin mga idol, yung buo, sin. So nasa 30 pieces yun. Ang kakapal yun mga idol, nasa I think mga 24 gauge yun. So nasa 350. So 350 times 30 is 10,500. Tsaka yung semento at tsaka graba mga idol, gumastos tayo ng 20 sacks times 200 equals 4,000. Tsaka yung sand and gravel is, which is 4 cubic times 1/4 is 5,600. So yung materialis mga idol is nasa 50,150. So nagtataka kayo bakit maraming semento. So dinamihan namin ng semento mga idol kasi kapag ay hinilaw yun mga idol, mabibigat kasi yung aming isisilong doon, yung mga farm equipments namin, mga bunggo, yun, mabigat yun. Kaya ay need talaga na patibayin yung ano, yung damihan yung semento. So ano mga idol, ito na yung assumption niya, kabuuhan niya. So labor 15,700, materials 50,150, so which is 65,850. So meron itong mga other expenses mga idol, yung mga alak. So syempre meron silang alak pagkatapos ng trabaho, yung mga tinatawag sa amin na hinumanan. So importante din yun mga idol. Nagmastos din ako ng dalawang manok doon. So which is total is 68,850. At saka meron pa din ako nakalimutan mga idol, kabilya. Kabilya, tire wire. At saka yung tire wire pangtali. So more or less mga idol, nasa 70,000 itong nagastos natin. Up pa to. 70,000 more pa yung nagastos natin kapag Isasama natin itong kabilya. So ito na. So kapag ay nagpagawa kayo ng garahe mga idol, ay malaki din yung gastos. So kung gusto niyo makatipid mga idol, ay ito talagang kahoy ang napaka-importante, no? Malaking tipid ka dito kung meron kang sariling kahoy mga idol. Ang size nga pala ng ating garahe mga idol is nasa 24 inch, 24 feet yung ano niya, lapad niya, at yung taas niya is nasa mga I think 20. Yun yung sukod niya. So malaki-laki din yun mga idol kung sasakyan lang ang iyong ipaparking mo sa iyong garahe, siguro mga SUV kasya tatlo. Ayan, kasya-kasya yung tatlo mga idol. So, yan lang ang simple naming garahe mga idol. Yan yung nang nagastos namin, mga 70,000 or more yung aming nagastos. Isama na natin yung mga pangkrudo sa ating panghakot sa materyales. Ganyan, ganyan, lahat, lahat. So, yan o. Malaki-laki din yung nagastos namin mga idol. Pero okay lang, at least ay yung ating mga gamit sa ating farm, yung ating mga sasakyan, hindi makalawangin, at saka pwede nating ano, hindi sila madaling masira. So ayun mga idol, so salamat, no. Yan yung aking assumption sa aking ano, sa aking vlog. So salamat. So please keep supporting my content mga idol. And ano, paki-follow na rin sa aking Facebook page at subscribe to my YouTube at ayun, i-hit na yung notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So salamat mga idol. See you in my next vlog. Bye-bye.